Sapul sa bodycam ang habulan ng mga pulis at isang binatilyong Burmese sa New York sa Amerika. Kahit nakadapa na, binaril pa rin siya ng pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Dis oras ng gabi nitong Biyernes nang harangin ng mga pulis ang dalawang lalaking ito sa Utica, New York. Ayon sa mga pulis, kahina-hinala ang kilos ng lalaking naglalakad at ng kaibigan niyang nakabisikleta at nang kakapkapan na sila. Biglang kumaripas ng takbo ang binatilyo. Sa gitna ng habulan, biglang bumunot ang binatilyo ng tila isang baril. Kaya dinamba siya ng pulis. Pero habang sinusubukang posasan, biglang may pulis na bumaril sa nakadapa ng binatilyo. Sinubukan pa ng mga pulis na lapatan ng first aid ang biktima. Naisugod pa ang binatilyo sa ospital, pero binawian din ang buhay. Lumabas sa investigasyon na walang lehitimong dahilan kung bakit hinarang ng mga pulis ang biktima at ang inakala nilang baril, pellet gun lang pala. Sa isang press conference, dumalo ang pamilya ng napatay na binatilyo na pawang mga refugee mula Myanmar. Hindi napigilan ng ina ng biktima na maging emosyonal nang makaharap ang mga pulis at ang alkalde ng lungsod. Patuloy pa ang pagsisiyasat sa insidente at inaalam kung ano ang naging kapabayaan ng mga sangkot na pulis. Sa Long Island naman, napasugod ang mga pulis sa nail salon na ito matapos sumalpok ang isang sasakyan sa gusali. Sa lakas ng pagbangga, tumagos sa pader ang van. Apat na customer ng salon ang namatay habang 9 na iba pa ang sugatan. Nagpapagaling na sila sa ospital. Kabilang narito ang driver ng kotse na hindi pa makausap para malaman ang sanhi ng disgrasya. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.